Apo. Para kada nanan tumaysan. Ante. Apo. Awan tao. Ibate ka tayo na, guys. Saludo. Yan. Apo. Ante. So yun guys, welcome back po sa ating munting channel at wala na po yung bagyo. Medyo okay na po yung panahon natin at wala na rin yung ulan, wala na rin yung malakas na hangin. So ngayon ay napagpasyahan naming magpapamilya. Nausap ko yung asawa ko, si nanay at si ate. Nagbilang kami ng mga families dito na pwede naming matulungan, pwedeng bigyan ng mga bigas, tsaka mga kaunting grocery. Napagpasyahan namin na ang huling misyon ko bago ako bumalik sa Manila at bago ko sila iwan ay ang misyon na to ay para matulungan yung mga kamag-anakan namin dito at mga ibang mga kapitbahay. So ayun, meron kaming napiling 54 families ang ipaghahandaan namin ngayon ng bigas and kaunting grocery. Pero susobrahan natin para baka meron pang madagdag.
Ti lang number one nga pagyamyamanan tayo, kakabsat, ket ni Apo Dios, ta no awan isuna, awan met iti kastoy nga blessing nga mapanna i-share, kakabsat. Sana ipagpatuloy yo ti panangsuportayo di page ni Ading tapno ad-adu pay met iti ma-sharean na iti tulong. So, daydiay laeng, kakabsat.
Yan guys, alis na kami at mag-grocery na kami. 1,150. Okay, deal na tayo sa bigas, 1,150 yung jasmine. Karga, karga tayo. Yan, mabait si ma'am.
Ayuda, ayuda.
So, jasmine yung nakuha natin, 1,150 yung per sako na tag 25 kilos. Sana kasya. Dagdagan pay ti maysa, ma'am, tapno walo. Baka kurang. Aramidem nga walon, boss.
9,2 pa.
9,2. Nay, awan daytoy 10,000 tayo. Naibusan.
You're giving blessing.
I'm sharing my blessings to my kababagyan and kapitbahay.
You will receive more blessings in return.
Pakibilang, ma'am. Eggshell Rice Retailer, salamat po sa presyong pang-ayuda.
Thank you.
Thank you po, ma'am. Walo ti binayadak nga sako. Kasya? Walo. Kaya na. Ata, walo.
Umay na yan, te.
Wen, urayem ta kua. Mapanda agripak di balayen. Next spot natin, 2B, Two Brothers. So yun guys, nakabili na po kami ng walong sakong bigas at ang nagastos natin ay 9,200. So ang next naman natin ay pupunta tayo sa Cabugao para bumili ng mga grocery, mga delata at saka mga noodles sa Two Brothers. Kaya sa mga taga Two Brothers, see you dyan sa Two Brothers. So yun guys, nandito na kami sa Cabugao at dito tayo mamimili ng mga noodles and delata. Dito sa Two Brothers. Let's go!
Para sa mga bata sa church to, guys. Ayan, lima. Mga merienda nila. Kasi meron silang activity. Ano yung activity nila? Graduation ng Daily Vacation Bible School. Guys, ito pala yung ano, ito yung lalagyan ng school supplies sa mga bata. Kasi si ate bumili ng school supplies para sa mga bata. Ito yung kanilang mga merienda, ayan. Mga biscuit, tsaka mga juice. Ayun. Ay, buya. Ikkan tayo ti sticker dagitoy kua, empleyado ti kua. Bareng mabuybuya datayo. Ayan. Two Brothers. Salamat, Two Brothers. Ito, Two Brothers, oh. So, ang binayaran natin, guys, dito sa grocery ay 8,000 mahigit. Let's go! Itong sardinas ang mabigat, guys. Alright. So, ang nilalaman ng ating ibibigay ay tatlong pirasong delata at saka tatlong pirasong noodles, tsaka 2.5 kilo na rice. So, masarap daw ang Homie, kaya ito yung ating pinili. Baka naman, Homie! Yan, Youngstown, tsaka Lucky. Lucky 7, baka naman Lucky 7. Masarap daw ang corned beef or karne norte ng Lucky 7, guys. Yan o. Sabi ng mga taga rito. Kaya baka naman Lucky 7. <laughs> So, unang batch to, guys. Tara, mamigay na tayo.
Ano nga to dati?
Apo. Apo. Awan da nanang yo? Ay, mano kayo ito eh, kaya. Tatlo ka pamilya kayo, di ba? Ikaw, di ba, may isa ka? Tapos ni Buroy. Ni Buroy, da mamam, di ba? Tatlo kayo. Ayan. Ano saan nyo, ah? Ay, dito di Baguio, auntie. Dito di Baguio. Ni, di Baguio. Di ba ti kabalay mo ni Dagol?
Dagol, ni Tata. Agyaman kam la unay ti adu, ah, may nakam siya.
Manang? Manang? Uray ni mother mo, awan?
Ay, bagam to, ay, hindi ko lang, ha. One. Oh, sige, thank you. Ni
Thank you, sir.
Pambong.
Wen, dita, sir. Ta kami.
Ni kanyam.
Thank you, sir.
Para kada nanam sa maysan. Matan, garo doon talulatan.
Thank you, Ma'am.
Thank you.
Hala, thank you,
Dito na lang agkanta. Pagkakantaam ka di. Awan.
Awan, sir.
Ay, awan kanta. Sige. Ante. Apo. Awan tao. Iba ka tayo na, guys. Yan. Apo. Awan tao siguro. Sakto, lima kayo. Ni manang mo. Manang mo kading katari.
Ading ko.
Ading mo, next, dua kayo na. Tagay sa kayo. Yeah, kutong ka man.
Sa akin ako nga, diabetes.
Tagay sa kayo. Kutong ka man. May lagi kalaman ako kayo.
Ang kam nag-obra, di ba?
Ay! Manong Marlon.
Thank you. Thank you.
Nay.
Thank you very much.
Ni Bulluloy, dabagi na ibagam. Kuna niyo na, kamo ilipatan ni Kuya, kuna na, nay. Mention, mention ni Kuya. Kamo ilipatan ni Kuya, kuna na. Baka ito may gumatay, kuna na. Ni Uncle Saldi, bagay mo ta. Sige. Bagyo. Nancy Tasi.
Sa mo ading mon. Ni Stacy, Daddy. Ni Stacy, ko lang gamin kanya.
Ayan! Oh, da. Ayan! May wala ti bagi mo na eh. Wala, pintas ti balay, da kwarto na nga duwa. Sana all. Sana all, da kwarto na.
Bagyo na ito, Baguio. Ni Rocky.
Iti mo ka, iti alam bibi na ko kay anak ko.
Alam mo.
Alam mo yun.
Alam mo, Baguio dito. Ted mo kita pa mo. Tidid ko nga regalo.
Thank you, thank you.
Maghinga mo to, taga Tarlac ni Manong, oh.
Hello.
Ang gaya, kabalik kami si Kuya. Ito na yung fourth batch natin, guys. Uncle Bungeng! Daytoy ti para kaniayo ken Anthony. What? Ano sa inyo ako? Ita ti nakayanan tayo tatta nga gundaway.
Thank you, Amaro.
Well, Tiger diti bangir. TV! May maron ti bagay na eh. May, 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 may. Apay ni Manong?
Awan na pa niya, dito kalan. Thank you.
Okay.
Thank you very, very much.
Apo, para kadagiti suki. Okay. Dumanong?
Ada, dati iko, ada,
Oh, thank you. Opo. Da Lazada yo. <laughs> Lazada. Free delivery.
Thank you, Daddy.
Oh, thank you, thank you. Bye-bye. Apo. Ante? Da kayo? Da kami pay. Adda tay Lazada yo, free delivery.
Yeah.
Parcel. May alam ti parcel man, free delivery. Para ken ni Suare, para ken ni Gladwin. Ken nanay, oh. Talo. Okay. Free delivery, Lazada.
Ilang batch na to? Six.
Lazada, apo. Lazada nga free delivery. Ikabil pa ito yan. Mamo, ikabil pa yan. Oh, thank you.
Ading ko, thank you.
Ay, you're welcome. <laughs> You're welcome. Ano ti bagay natin?
Thank you.
Awan, tinawag na.
Nay.
Manong Carlos. Jonathan! May ulan ti Baguio mo to.
Ay, thank you, Manong.
Dati ti Baguio, makatindi.
Ay, thank you, sir.
Baka pala iso na.
Thank you, thank you.
Baguio. Siyempre, awan maawanan.
Diyan.
Baka yun, yung pat ng kailangan magpili ka naman. Basta radyo pan, sa di pan nakabagyo. Tama, mabalin nga may mesa ta. Ada pa ito. Bali upat kayo eh. Bali upat kayo. Okay. Okay. Sige, sige.
Thank you, ah.
One.